Sa larangan ng tennis, mga kasama ang Pinay ace Alex Eala sasagupa kagad sa player na si Riera ng Argentina sa round of sixteen ng Sao Paulo Open doon sa Brazil. May detalye, Radyo Manil Santua. Neil.
Mga kasama, mainit ang momentum ni Alex Eala matapos siyang tambakan si Yasmine Mansouri sa straight set sa round of thirty-two ng Sao Paulo Open. Sunod na makakaharap ng Filipina tennis ace ang matagal na niyang karibal na si Julia Riera ng Argentina sa round of sixteen showdown. Bit-bit ang kumpiyansa mula sa kanyang mabilis na panalo. Target ni Eala na muling makapamalas ng baseline power at court control para makapasok sa quarterfinals. Gaganapin ang bakbakan sa Quadra Central Maria Esther Bueno Court sa September eleven, oras sa Maynila. Kung mananalo, mas lalapit si Eala sa inaasam na W T A Points Haul at matibay ang ranking climb sa women's circuit. Para sa ating R M N Sports, Radyo Maniel Santua, Tatak, R M N.